Yan, magandang araw mga kapatid. Nandito ulit tayo sa OK Motor Parts sa may
Bocaue, Bulacan branch para mag-update.
mga paninda nila, lalo na ngayong uh, bare months na. Uh, gusto mag-upgrade ng mga parts ng inyong mga motor. Ayan, meron dito available. Napakamura po ng mga parts ng motor dito. Kaya titingnan natin, ikutan natin.
Nokskie vlog.
So ayan, ito po. Meron pa rin sila dito ang ano, yung buy five take one. Ayan, di pa rin nawawala. Yung forty pesos. Then buy five take one, one hundred pesos. Buy five take one, sixty pesos. Tsaka yung eighty pesos. Ayan. Talagang eighty pesos. Pag uh, bumili ka ng lima, may makukuha ka pang isang item. So, bali itong nasa harap, ito yung mga naka-promo na yon. So, so makikita natin dito. Ayan, sa uh, upuan, mga side mirror, ang dami, ayan. Bagsak presyo na. Kasi ito, mga accessories sa mga panggilid. O sa ano pala to? Sa ano, sa Mio, no? Yan, meron sila mga handle grip. Meron sila dito. Yan, mga gulong, marami sila dito, mga kapatid. Punta na kayo dito. Ayan. Yan, oh. Eh si ma'am, oh. Yan. Kamay na, ma'am. <laughs> Ayan pa si ma'am. Uh, kanila kayo mag-inquire kung gusto niyo bumili dito, ano. So, ay, ito, meron silang, ito, mga bearing, oh. Ayan, oh. So, spark plug, meron sila, ayan, oh. Spark plug. So, pili nyo na lang kung saan yung kasukat. So, ito, sa mga switch, oh. Meron sila dito. Madami po. Yan, sa sa engine oil, pinaka cap niya, dami. Iba-ibang klase, o iba-ibang kulay. Ito, Master Repair Kit. Yan, oh. Baka naghahanap kayo ng ganito. Mura lang yan. Dito. Oh, may mga ilaw pa. Ito, mga alloy sa preno sa harapan ng motor. Ayan, oh. Mura lang to. Ibang kulay. Ito pa, footrest. Iba-ibang klase, oh. Ayan. Tapos mga bola. Ayan, sa scooter. Meron din sila dito. Ito yung mga size, oh. twenty by fifteen millimeters. Pang SkyDrive, Honda Click, Click one fifty. Oh, pang Mio. Meron sila dito.
Yan, pang Mio, karamihan. Saka Honda Click. Mga brake pad. Ayan. Dami oh. Tapos makita natin yung mga fairings, pang wave. Marami sila dito, body cover. Ayan oh. Nasa taas lahat naka-display. Ayan. Hanggang dun meron sila. Ang dami. Honda Beat meron, front fender, Honda Beat. Pang X R M, meron din sila U-Box. Ayan sa taas. No? Pasok tayo sa loob. Tingnan pa natin sa loob. Ayun, pang Mio I one two five oh. Sa ano, sa head niya. Ayan. Fender, meron din sila. Pang Honda Click version two front fender. Pang Smash, meron. Dolphin fender, iba-ibang klase. Ayan, meron pa doon. Tapos mga helmet, meron pala sila dito, no? Ayan, gusto nyo bumili ng helmet. Ayan, half face, K R X ang tatak, titanium, may full face din. Ito. Ito, ang ganda nito. Oh. Ang ganda oh. Full face. Meron ka na. Ayan, K R X. Caliper ng mga Raider one fifty front. Ayan, meron sila dito. X R M caliper set. Meron sila. Ito, mga bola, dami oh. Pang scooter. Iba-iba. Yung katulad kanina. Ayan oh. Hmm. SkyDrive, Honda Click, one two five, one fifty. Tapos mga stator, ang dami oh. Stator. Then kung gusto nyo mga pang change oil, meron din sila dito. Ayan. Tapos mga pang spray, magic gatas, meron din. Tapos yung ano, coolant, ayun pala yung coolant, meron din sila. Tsaka yung tire sealant, meron sila dyan. Kompleto. Then dito to, sa loob, marami pa dito, mga handle grip, side mirror, nagkalat yung side mirror dito. Napakarami. Sa upuan, cover, oh, dami oh. Ayan oh, domino pa. Oh, ang ganda. singkwenta lang pagkakaalam ko dyan eh. Tapos mga nutshell na helmet, ang dami din pala dito. Oh. Iba-ibang klase. Ayan.
O mga gloves. Gloves, oh. Magkano kaya to? Baka naghahanap kayo, meron dito. Talagang pili-pili na lang. Mga brake lever na alloy, oh. Ganda. Kompleto. Tapos mga gulong, ayan ha. Napakarami. Pang scooter, pang Aerox, N MAX, A D B, P C X, meron sila dito. Kompleto. Ayan, ang haba nitong tindahan nila kaya marami kang pagpipilian dito. Tapos nakaayos na rin. Kaya hindi ka na mahirapan. Tapos ayan, may testingan sila dito ng battery sa mga ilaw. Ayan po mga gulong nila, ang dami. Mga pairings. Pili-pili na lang. Oh, meron sila dito. Ayan. Napakarami po. Basta sa parts ng mga motor, meron sila dito. Ayan. Pili-pili na lang. Ayan, may nakasulat dito. Paalala po. Paalala lang po sa, sa lahat po na nagbubukas ng items na nakabox. Pasuyo lang po pabalik sa box din kung saan nyo kinuha. Ayan, salamat po. By, by management. So yun, kailangan kasi ano din tayo, responsible din tayo sa mga kinukuha natin, no? Ibalik natin kung saan natin kinuha. Ayan. Nandito ang dami, oh. So nakaraan, na-picture na rin natin to. Ngayon mas dumami yung mga items nila. Ito yung mga sa itong side na to, ito yung puro side mirror. Iba-ibang klase, ang dami. Puro brand new yan. Naka-box pa yan. Iba-ibang klase, ayan, kagaya nito. Kakaiba siya. Ayan, side mirror maliit. May malaki. Sa one hundred lang yan. Ang side mirror. Ayan pa, ang dami. Tapos may nakikita ako doon. Tingnan natin. Dito sa side na to, ito, nakita ko. Ano, ano to? Ayan. Power filter. Ayan. Ah, sa ano to? Sa sa carburetor nilalagay. Ayan, oh. Ganda. Iba-iba yung design niya or iba-iba yung kulay. May blue, may gold, may pula. Ayan pa, ito pa yung ibang design, oh. Kulay parang ano to, magenta. Ang ganda, oh. Naghahanap kayo dyan. Ayan. Din mga rayos, ang dami din, oh. Lahat ng klase. Ayan. Palagay dito.
eight grams eight G by one eighty-four millimeters. thirty-six pieces. Tapos mga preno sa mga Pantra, ayan, meron din sila dito. Sa cambio. Ayan, oh. Kompleto po. Gusto nyo naman ng mga alloy, ito naman, meron din sila dito. Oh. Alloy na shifter. Dami din, iba-ibang klase. Yan. Mga carrier. Meron din sila dito, ayan, oh. Pang X R M, Raider one fifty, Honda Beat F I, puro carrier to, yung sa side na to. Oil bracket, Fury, Mio I one two five, Raider, ulit. Ayan. Tapos ito mga sa footboard nilalagay sa mga scooter, ang dami din nila dito. Mga mura na to dahil ano na to eh, mga second hand na or stock na. Ayan, punta na kayo dito. Ayan, mga sticker, marami din sila. Ayan. Gusto niyo yung sticker. Ito nilalagay sa ano, pagkaalam ko sa gulong. Nilalagay ito. Ayan, yung mga sticker na yan. Mga spray paint, meron din sila dito. Ang dami oh. Ayan. Pili-pili na lang kayo ng mga kulay.
So ayan po, punta na kayo dito, i-ready nyo na yung inyong bonus at thirteen month pay. Located nga pala ito sa Bocaue, MacArthur Highway, Barangay Kaingin, Bocaue, Bulacan. Malapit sa Bocaue Public Market. So ayan, maraming salamat. God bless sa panonood.